Ito na ngayon ang junkshop ni Kabubog, ano, itutur ko kayo. Magandang araw sa inyo. Ito nga pala ang lingkod nyo, si Kabubog, ang hinamak na magbubuti sa Laguna. At ngayon ay junkshop owner na. Narito tayo ngayon mga kabubog sa aking kuan, uh, unang bodega, ano. Akin na uling binuo ito at may kanya-kanyang lalagyan na uli, ano. Matapos nga natin yung pangalawang bodega ay binalikan natin ito, no? At hindi pa naman tayo pinapaalis dito. So sinasamantala natin ang pagkakataon, ano. Tayo ay nag-assemble dito ng isang set na pangkating at isang set na pangkating sa kabila. At atin muli nilagyan ang kanya-kanyang lalagyan dito. Kaya lumalabas ngayon na dalawa na ang ating bodega mga kabubog at dalawa na rin ang ating truck na pan-deliver, no. Yan nga mga kabubog ang sibak na galing doon sa kabila. Uh, iniipon natin dito at medyo maliit ang daan doon, hindi kasyang malaki ang truck na pipick up, kaya dito natin dinadala yung mga plastic doon sa kabila. No, yan mga kabubog yung pinaka labas ng junk shop ko dito sa amin. Dito kasi ako nakatira mga kabubog, hindi doon sa kabilang sa bagong bodega, no. Kaya naman uh, sinasamantala natin ang pagkakataon dito, no. At mm, busy nga dahil uh, bihira na tayo makapag-upload at mm, may mga alaga na rin tayong kwan, uh, mga native pig at mm, medyo binabalikan natin yung pagpaparaming, ano. Yan yung alaga kong inahin. Yan yung walong anak nila, uh, kumakain na rin, ano. At mm, yan ang pinagkakaabalahan natin ngayon pagkatapos ng trabaho sa junk shop. Ito naman yung isang dumalaga ko, ano, na kuan, malapit na rin magbuntis. Ayan pa yung isa, ano. Bali dalawang dumalaga yan mga kabubog at mm, ito naman yung barako ko, ano, medyo babago-bago na mamaba, no. Kaya naman na uh, sinikap natin na kuan, uh, magtanim ng mga kuan. Tingnan nyo kung gaano kalawak ang aking mga kuan, talian, no. Sinikap natin magtanim ng mga halaman na pagkain ng ating mga alaga sa lugar na yan, no. At yan nga yung ating junk shop, tanaw sa malayo. Yan. Yan yan kalawak yung ating kuan, yung ating lawigan ng mga native pig, ano. Kaya itinatali natin at mm, nagtatanim din tayo ng mga gabi, no. Yan nga. At mm, habang hindi pa tayo nagsisimula sa junk shop o habang nagkakarga ng bakal yung ating mga kasama, yung ating mga tao, ay nagtatanim-tanim tayo ng ilang puno para mm, sustainable ang kanilang pagkain, ano, at hindi na natin bibilhin. Nasamantala natin mga kabubog ang pagkakataon na nandito tayo sa kabukiran nakatira. Uh, lahat ng oportunidad na pwede nating magawa ay ginagawa natin para nang sa ganun ay magkaroon tayo, no. At mm, dito nga, uh, tour ko rin kayo dito sa kabilang bodega ko. Ito yung kabilang bodega ko, yung bagong bodega, no. Kagandahan dito mga kabubog, talagang kuan, may kanya-kanyang lalagyan at mm, kuan, uh, may bubong halos lahat itong ating bodega. Ayan nga.
Yan yung lagay ng solid, yan yung assorted. Dito sunod tapalodo, yero, bubog, ano. Yan. Punong-puno ang ating bodega. Daming kalakal. No. Ayan. Ah, yan na ngayon ang kalagayan ni Kabubog, ang dating hinamak na magbubuti, na dating nakapadyak lang mga at nakakulong-kulong, ano. Yan yung lagay natin si Bak, walang laman dahil nandun sa kabila. No, ito yung mga buti natin, no. Yan, lagay ng bilog na buti. Doon sa kabila malutong, doon latahan, dito mga buti ng kwan, ah, pulang kabayo, ano. Tapos dito sa tapat na to, yan, may pinaka entrance din diyan o exit, no. Yan lagay ng waste, no. Yan yung kabilang kwan, no. So pupunta tayo doon sa kabila, no. Titingnan natin yung kwan, yung pinakalabas, ano. Yan, yan yung pinakalabas, ano. At itong katabi, yan yung mga barracks ng ating mga mga tagapamili, ano, yung ating mga eco aid, no. May kanya-kanya silang barracks diyan, mga kabubog. Yan, at may mga tubig, may kuryente, ano. Yan, medyo malawak din yung kanilang kwan, no. Sinikap natin na nakabukod ang mga barracks sa bodega, ano. May kanya-kanyang kwarto yan. Yan, no. So hanggang dyan na lang muna mga kabubog, comment lang kung may comment.